Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy. O, di ba? Ang behave-behave ng mga female crabs. So, siguro sa mga nakakakilala ng mga alimango, ganyan po yung itsura ng babae. Yan yung palatandaan. So, meron ako dito ang female at saka meron din akong male. Okay? Sandali lang po. So, ito po yung male crab. Ayan. So, ayan po yung lalaki. Patulis na ganyan. Tapos, syempre, meron ding bakla na crab. Yan naman po yung alanganin yung pagkatulis niya, alanganin yung pagkalapad. So, sa ako napapakita sa'yo. Ay, sa inyo pala. So, ganito lang po kami magkatay ng crab. So, ganyan po kung katayin. Diyan po namin tinutusok ng kutsilyo. Ayan. Tapos, mamaya-maya niyan, ano na yan siya? Deads na yan siya. Yan po. Ayan, wala na po siya. Ilang seconds lang. So, ganyan muna ang gagawin namin sa lahat ng crabs, okay? So, tapos, ayun na, ano na siya, deads na sila. Lilinisin, i-brush lang. Tapos, mamaya din tatanggalin yung tali. Papakita ko na lang po. So, ayan, tatanggalin yung tali, no? Share ko lang naman sa inyo kung paano ako magkatay. Ito yung sinasabi ko, ayan. So, pwede yan siyang gupitin. Tagal na ako hindi nakapaglinis eh. And then ito. Yung mga sipit niya, hindi ko muna pupukpukin kasi gawa nung para maganda siya tingnan sa content. And then, para yung mga shell niya, hindi rin mahalo sa pasta. Kasi pag nahalo sa pasta, pangit, manguya nyo, maano pa yung ngipin nyo, masira. So, linisan lang ng mabuti. Ayan, para matanggal yung mga lupa-lupa. Okay na? Ah, ayan pala. Kala ko na. Tapos, dahan-dahan lang talaga kasi matigas. Okay, yan po. Tatanggalin natin to. Ayan. Ito rin. So, yung size pala ng male crab na ito is L three, no? So, kasi may mga sizes yan sila. Tapos, dito, gugupitan ko lang. Huwag masyadong yung maikli kasi kung hindi, maano siya, magsipagtanggalan. Pero try natin mamaya, tingnan ko kung hindi, hindi sila magsipagtanggalan. Ayan.
And then, yung sipit, ikakat ko rin yan siya. And then, ito naman, crab na ito, i-half ko lang. And then, yung iba pala nito, kailangan kong i-steam para mayroon akong crab meat. So, okay? Yan na muna mga lovely people. Sana hindi kayo nalito. So, ayan po. Hahatiin ko lang sa dalawa. Ayan, so. Actually, matagal ko na ini-imagine tong recipe na ito. Itong pacham na ito na recipe. Tapos, titingnan ko kung paano yung maging result. Okay na yan. Okay na siya. Ganyan lang siya. Para magandang tingnan nga. Okay? Tatapusin lang muna namin. Hello again mga lovely people. So, eto na nga po yung mga ingredients na kakailanganin para dito sa pacham-pacham recipe ko for today's video. So, eto po. Wow, ang ganda ng mga female crabs. Ang tataba nila. one kilo po yung female crab. Tapos, one kilo din po yung male crab na ginamit ko nga yung size na L three hundred. Tapos, B two naman itong female. And then, meron ako ditong mga isang kilo din ng slice na fresh tomatoes. Lalagyan ko ng um, oyster sauce. Gagamit din ako nitong pesto. And then, extra virgin olive oil. Ito ay chopped garlic. Tapos, asin. And then, spaghetti. Yan, yung noodles. And then, meron akong dried parsley. Sisimutin ko lang. And syempre, meron pang isang ingredient. Kamuntik ko makalimutan. And, gagamitan ko din po ng white wine. Ayan po. So, ayan, habang magluluto ako ng sauce na may crabs, nagpainit na rin ako ng tubig para sa ating pasta. Ayan po. So, procedure tayo. Okay, mga lovely peeps. So, simulan na natin. Paandarin ko pala muna yung stove. Tapos, talagang maraming maraming olive oil. Extra virgin olive oil. Teka lang po. Yan, gagamitan ko ng pesto. Para talaga mabango siya. So, siguro mga three tablespoons of pesto. Kung wala naman kayong ganito, pwede na rin kayong gumamit ng basil. Okay? And then, after ng pesto, kailangan gamitan pa rin ng maraming bawang. Ayan. So, same talaga. Ayan, marami talaga. Mekos-mekos lang. Ayan, over medium heat lang po hanggang sa talagang maluto-luto lang yung ano, yung bawang natin. Ayan, luto na po yung bawang. Lagay ko na yung ating kamatis.
Lagyan ko lang ng salt. Ayan. Huwag masyado kasi uh, syempre yung alimango natin medyo maalat-alat na rin yan, no? And then after this, lalagyan ko rin ng oyster sauce. Dito naman, kumukulo na yung tubig para sa pasta. So dito dapat medyo may lasa talaga, medyo maalat-alat konti. Hindi naman yung ano, maalat talaga. Saktong may ano lang, pitik. So, ganito po kaliit yung scoop niyan. Huwag niyo sabihin masyado naman ako magkaalat. O, diba? Pinangunahan ko kayo. Ayan, kapag ganyan po, kamatis naman na pwede na natin i-high heat. Oh, so, may special participation ni Sandra. Oyster sauce. Version ko to, so kaya <laughs> ako bahala sa mga <laughs> ingredients ko. Ano ba yan? Ano ba yan? Mainit ang ulo ni ante. Kapag ganyan, medyo malata-lata na yung kamatis natin, saka, saka ko lang lalagyan ng white wine. Ayan. Ayan. Konti pa. Tapos, uh, pwede ko nang ilagay yung mga alimango. Ayan, okay na po yung mga kamatis. Hindi naman po yung super, super lata talaga. So, ilulunod ko na yung mga alimango. Ayan na lahat yung alimango. So, super dami ano po. Ang maganda nito kasi talagang ini-imagine ko yung magiging sauce niya since ang tataba ng mga good size talaga sila. Ayan, so, tapos yung mga taba-taba niyan, yung mga alige, mahahalo sa sauce. Super sarap po para sa pasta. Mm. Yum. Siguro takpan ko muna to. Ayan, takpan lang. Check natin yung ating alimango. Ayan. So, medyo luto-luto na, pero kulang pa. Ayan po. Mamaya naman, sa pagsiserve niyan, kailangan hanguin yung mga alimango. Tapos, ilalagay lang natin yung pinakuluang pasta. Diba? Para hindi mahirap. So, ayan, ngayon, okay na yan sila. Hahanguin ko na yung mga crabs. Tapos, yung mga, eto, yung tawag na to, kung sa tawag na sa Tagalog eh. Kaning taklob niya ba? Oh, yan. Yung mga laman-laman yan, tatanggalin ko, tapos ilalagay ko dito sa pinaka-sauce. Okay? Ayan. Walay ko sila.
Tapusin ko lang po. So, labay ga. Ganyan lang po, ano, tinanggal ko. Pero huwag nyo itatapon to kasi mamaya gagawin pang garnish yan. Yan. Diba? Para mas yummy talaga yung ating sauce. Okay, tapusin ko lang po. Yan, ready na po yun. Actually, kanina pa yan siya ready. So, tinansya-tansya ko lang sa sauce. Dapat mas abundant yung tubig, pero kumunti na siya dahil sa kakakulo niya. <laughs> Pero huwag pong babaliin, kusa pong bumababa yan siya. Okay? Hmm, ayan po, di ba? So, ayan, almost ready na yung ating pasta. Dapat al dente. So, tatapusin ko yung sauce natin. Ayan po, ito po yung mga aligi na nakuha ko sa ating mga alimango. So, on natin ulit. Tapos, over low heat lang. And then, lalagyan ko yan konti ng pasta water. Ayan po, para medyo mas masabaw-sabaw siya. Okay? Yan po yung ating pasta water. Yee, diba? So, creamy pa rin yan. Kasi super dami talaga nung ano, nung alimango na ginamit. Didiretso-diretso ko na dito yung pasta after na pagkapagka-ready na, lalagay ko na diretso dito. So, kulang pa ng mga at least one minute para talaga maging al dente yung ating spaghetti. Pero lalagay ko na sila dyan. Diyan ko na tatapusin na maluto siya para mas maging malasa yung ating spaghetti. So, lagay ko lang po muna lahat, mga lovely people. So, andyan na po lahat yung spaghetti. So, mas mabilis po kasi maghalo kapag wala dyan yung mga pira-piraso ng alimango. Tapos mamaya, anuhin na lang natin. Paibabaw yung iba. Bahala na sa plating. Diba? So, hindi siya lata. Okay, tapos yung parsley pala na dried parsley, nasisimutin ko, lagay ko na rin. Ito po yun. Hmm. Masarap sana kung merong fresh parsley. Kapag yung mga seafood-seafood sa pasta, feel na feel ko talaga yung fresh tomatoes, tapos merong maraming fresh na parsley. Mekos ko lang po. So, ayan mga lovely people, ready na yung ating spaghetti. So, hindi ko na po siya ililipat. Diyan na lang po yan siya. Nagtawag na po ako ng mga kaibigan. So, ngayon, replating ko lang. Replating down. Diyan ko ipa-plating. Papagandahin ko lang konti, okay?
Yan po yung mga aligi, o, diba? So, ito po yung mga itinabi kong alimango. Ganito lang po gagawin ko para, ano siya, maintindihan naman siya na spaghetti with crab siya. So, gaya nga ng sinabi ko, hindi ko po krinak yung, ano, yung, ang tawag na to, sipit, para po, hindi mahirap, hindi siya ma-mix doon sa pasta natin. Ayan, o, ganyan lang. Okay, so, tatlong piraso itong malalaking male crab ko para maganda tingnan. Sila lang yung ilalagay ko dyan sa ibabaw. Tapusin ko lang po. And this is it, mga lovely people. Ayan, so, ito na po yung aking pacham-pacham recipe ng spaghetti with crabs. Ayan po. Mamaya titikman natin kung masarap ba. Hello mga lovely people! So, it's tikiman time. Actually, ano, nakakain na yung iba sa kako. Dito yung may hinahimay na akong crab. Tapos, tikman lang natin. Sorry sa very haggard kong face kasi kanina nag-deliver kami. Eh, medyo sobrang init talaga. Ayan po. Kain po. Mm. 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 Super yummy po. <coughs> Ayan. Sorry, kapag kasi kapag noodles, spaghetti, noodles, sotanghon, nababara ako. Ayan po. So anyway, mga lovely people, medyo komplikado lang siya tingnan kasi nga gawa ng paglinis ng alimango. Pero kung meron namang gagawa nun para sa inyo, why not? You try po. Sana matry nyo po itong recipe na ito. And sana matikman nyo po. So, kain na po hanggang sa susunod. Dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. God bless. Ciao, ciao. Mwah!